Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano ipa-cancel ang Deed of Absolute Sale. Ano ang mga requirements na hahanapin ng abogado at kung magkano ang singil nito. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kansilahin yung Deed of Absolute Sale? So if nagkakasundo naman po ang seller at buyer na i-cancel na lang yung sale, pwede silang pumunta sa private lawyers or any notary public para magpagawa ng deed of cancellation of deed of absolute sale. Ano ang mga requirements at magkano ang singil ng abogado? So hahanapin lang po ng abogado ang kopya ng deed of absolute sale na subject of cancellation. Then yung valid ID ng seller at buyer, at yung pinaka-importante sa lahat is yung personal presence nila pareho sa opisina ng abogado. Paano kapag isa lang ang may gustong magpa-cancel? So kapag hindi sila magkasundo sa cancellation, halimbawa isa lang ang may gusto, example si seller lang ang may gustong ipa-cancel at ayaw pumirma ni buyer sa cancellation. Then kailangan na pong idaan sa korte yung cancellation ng deed of absolute sale. Hindi po pwedeng isa lang sa kanila ang magpa-cancel dahil yung deed of absolute sale ay agreement po ng dalawang tao. So dapat both parties ay magkasundo din pagdating sa cancellation. So kapag ayaw ng isa, kailangan ng idaan sa korte at i-convince ang judge na may sapat itong basihan para i-cancel ang kontrata. Take note po na hindi basta-basta napapakancel yung deed of absolute sale. Example, nag-change of mind lang kayo bigla. Dapat may sapat po kayong basihan kagaya ng may panlolokong kasama or di kaya naman ay sapilitan lang kayong pinapirma dito. Or di kaya naman ay pineke lang ang inyong pirma. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!